Hi guys! I'm back! At salamat sa pagbalik sa aking channel. At eto na guys, ang lola nyo, lalafang na naman. At nasa BGC po kami ngayon habang hinihintay ang aming anak na nakipag-meet-ups. E kakain muna kami dahil kumakalang na ang bituka namin. At syempre bago pumasok sa resto, basa muna ng menu at ng presyo. Tingnan kung kaya ng budget. Kakain kami dyan. Yes, pasok daw sabi ni manager, kaya eto nasa loob na at nagre-review dahil meron po silang menu. At eto guys, ang mga pwedeng orderin dito. Basa-basa muna at kayo na ang tumingin ng kanilang mga presyo. At eto ang number one dito, ang kanilang siao long bao. Sikat na sikat ito dito at huwag na huwag niyong mamimiss. Kailangan orderin niyo yan kapag kumain kayo dito. Ayan, kita nyo naman, may istorya pa at may history book. Actually guys, meron din po silang mga dim sum, toppings, noodles, at kung ano-ano pang usually nakikita sa mga dim sum house. Yan naman kasi ang specialty nila. Order tayo niyan, gulay din kapag may time. Meron din po silang mga ulam, hindi lang po basta-basta dim sum. At eto, tingnan ninyo, pwedeng umorder ng mga ulam at mga fried rice. Siyempre, hindi mawawala ang show nila at eto ipinakikita kung papaanong gawin ang kanilang mga siao long pao at dim sum. At very accommodating sila. May tungtungan pa dito para mapanood ang kanilang paggawa. Very friendly sila at pwedeng magpa-selfie. Heto na ang aming dinner. Simple dinner lang kasi hindi pa kami kumakain ng hapunan. At eto, meron silang brochure kung paano gawin ang sausawan ng siao long bao, ang sikat na sikat na siao long bao dito sa Din Tai Fung. Eto, ginger lang po ang ibinigay. Lagyan lang daw po ng kanilang soy sauce.
At lagyan din po ng vinegar. Hindi ko po alam kung anong brand, basta yan po yung provided nilang vinegar.
At halu-haluin lang daw at ready na. Kuha na po tayo ng siao long pao. Hirap na hirap mag-chopstick ang lola nyo dahil sa aking mga frozen fingers. At eto, matapos daw isawsaw, sahurin ng inyong kutsarang Chinese. At isubo, dapat po buo yan. Alam niyo, ang lola nyo maraming sakit at baka mag-lock ang aking jaw.
Masarap.
Masarap yung noodles nila. Itong beef, mukhang matigas pero malambot naman.
At syempre, rice is life, pero hindi na po unlimited rice ang lola nyo at marami ng sakit. Ayan guys, kukuha po ang lola nyo ng 2 kutsara lang para naman po magkaroon ako ng konting karbo. At eto guys, ang spinach. Gustong gusto yan ng lola nyo. Isa yan sa mga favorite vegetables ng lola nyo. Eto na guys, sisintensyahan ko na. Masarap po siya, saktong-sakto ang luto, hindi po siya overcook at gusto ko po ang lasa. Siyempre, kailangan matikman ng lola nyo. Humingi po ako ng dumplings sa order ng anak ko at tinikman ko rin po siya. Masarap po siya. Gustong gusto ko at talagang babalikan ko talaga to. Selfie, selfie muna! At mula naman po sa aming mesa, eto po ang view. Parang aquarium. Parang mga isda po yung mga gumagawa ng dumplings at mga siao long bao. Yes, solved na naman po ang lola nyo at wala na po kaming plato, kinuha na po nila at ubos na ubos na naman po pala. Huwag po ninyong kalimutan mag-click ng like and subscribe button para updated po kayo sa aking mga uploads.
Kamot ulo na naman si manager.
Babayad na siya.
Self-service po ang pagbayad dito at pupunta po kayo sa counter para bayaran ang inyong nilafang. Salamat guys sa pag-join sa amin sa aming paglafang at sa mga susunod ko pa pong mga paglafang. Ayan, mainit na ang ulo ni manager. Bye-bye!